Ngayong ika-20 ng Hunyo, taong 2025, ang mundo ay parang punong-puno na talaga ng impormasyon. Bawat segundo, may bagong balita, bagong post, at bagong video na lumalabas. Madali na nating nakukuha ang mga ito sa ating mga cellphone at telebisyon. Para sa isang botante, lalo na sa isang lugar tulad na ng Malabon, ang daloy ng impormasyong ito ay parang ilog na hindi natitigil. Ito ay maaaring magdala ng kaalaman, ngunit maaari rin itong magdala ng kalituhan. Ang Media at Information Literacy o MIL ay ang ating salbabida sa rumaragasang ilog na ito. Ito ang kakayahang unawain, suriin, at gamitin ng tama ang anumang impormasyong ating natatanggap. Ang pagiging isang matalinong botante ay hindi lamang tungkol sa pagpili ng isang pangalan sa balota. Ito ay isang malalim na responsibilidad na nangangailangan ng tamang kaalaman. Sa tulong ng media at information literacy, natututo tayong magtanong. Sino ang nagsulat ng balitang ito? Ano ang kanilang layunin? Ang impormasyon ba ay suportado ng ebidensya? Ang mga tanong na ito ang nagsisilbing panangga natin laban sa mga kasinungalingan. Sa Malabon, kung saan ang mga isyung lokal tulad ng pagbaha at kabuhayan ay laging mainit na usapin, ang tamang impormasyon ay napakahalaga para makapili ng leader na tunay na tutugon sa kanilang mga pangangailangan. Isipin na lang natin ang isang ordinaryong araw sa Malabon. Habang nag-aabang ng tricycle o kumakain sa karinderya, ang usapan ay madalas tungkol sa politika. Ang mga impormasyong pinag-uusapan ay kadalasang galing sa Facebook o sa napanood sa telebisyon. Kung walang sapat na kaalaman sa pagsusuri, madaling maniwala sa mga headline na nakakagulat o sa mga post na puno ng emosyon. Ang MIL ay nagbibigay sa atin ng kakayahang huminto sandali at mag-isip. Tinuturuan tayo nitong tingnan ang kabuuan ng kwento, hindi lamang ang isang bahagi na ipinapakita sa atin, upang ang ating mga desisyon ay nakabase sa katotohanan. Ang kakayahang ito ay hindi lamang para sa mga edukado o sa mga kabataan. Ito ay para sa lahat ng mamamayan, mula sa mga mangingisda sa mga barangay na malapit sa dagat hanggang sa mga nagtitinda sa palengke. Ang EL ay isang kasanayan na kailangan sa pang-araw-araw na buhay. Ito ang nagbibigay kapangyarihan sa mga taga-Malabon na maging aktibong kalahok sa demokrasya. Sa pamamagitan ng tamang pag-unawa sa media, hindi sila nagiging biktima lamang ng impormasyon. Sa halip, sila ay nagiging mapanuring mamamayan na may kakayahang humubog ng isang mas magandang kinabukasan para sa kanilang lungsod. Ang fake news o maling impormasyon ay isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap ng mga botante ngayon.
Sa Malabon, maraming kwento ang nagpapatunay sa epekto nito. Halimbawa, noong nakaraang eleksyon, kumalat sa social media ang isang post na nagsasabing isang partikular na kandidato sa pagka-alkalde ang diumano'y may planong alisin ang financial aid para sa mga senior citizen. Ang post na ito ay mabilis na kumalat. Maraming nakatanda ang nabahala at nagalit. Hindi na nila sinuri kung saan galing ang impormasyon. Ang kanilang naging desisyon sa pagboto ay naapektuhan ng takot at galit na idinulot ng pekeng balita. Ang ganitong uri ng maling impormasyon ay sadyang ginagawa para manggulo at makaimpluwensya sa opinyon ng publiko. Madalas, gumagamit ito ng mga pamagat na nakakagulat o mga larawang in-edit para magmukhang totoo. Sa isang komunidad tulad ng Malabon, kung saan malapit ang ugnayan ng mga tao, mabilis kumalat ang chismis at maling balita mula sa isang kapitbahay patungo sa isa pa. Kung walang sapat na media literacy, ang isang simpleng share sa Facebook ay maaring maging sanhi ng malawakang kalituhan at di pagkaunawaan, na nakakasira hindi lang sa reputasyon ng isang tao, kundi pati na rin sa proseso ng malinis na halalan. Naalala ko ang isang kwento mula kay Aling Nena, isang residente ng Barangay Tonsuya. Ikinwento niya kung paano siya muntik nang maniwala sa isang video na nagsasabing isang kandidato raw ang nagpamigay ng sirang relief goods. Ang video ay mukhang totoo at marami sa kanyang mga kaibigan ang nag-share nito. Ngunit dahil sa isang seminar tungkol sa media literacy na kanyang dinaluhan sa kanilang barangay, natuto siyang maging mas mapanuri. Sinubukan niyang hanapin ang balita sa mga lehitimong news websites, ngunit wala siyang nakita. Kalaunan, nalaman niyang ang video pala ay luma na at kuha pa sa ibang probinsya. Ang karanasan ni Aling Nena ay isang paalala na ang maling impormasyon ay maaring magsuot ng iba't ibang anyo. Maari itong maging isang artikulo na may maling impormasyon, isang edited na larawan, o isang video na wala sa tamang konteksto. Ang epekto nito ay malalim. Maari nitong baguhin ang pananaw ng isang botante sa isang kandidato, hindi dahil sa kanyang plataporma o kakayahan, kundi dahil sa isang kasinungalingang nakita online. Ito ang dahilan kung bakit ang pagiging mapanuri ay hindi na isang pagpipilian lamang. Ito ay isang pangangailangan para sa bawat botanteng taga Malabon. Paano nga ba natututo ang mga taga Malabon na suriin ang katotohanan sa gitna ng napakaraming impormasyon? Ang proseso ay nagsisimula sa simpleng pag-usisa. Marami na ang natututo na huwag basta-basta maniwala sa nababasa. Isa sa mga unang hakbang na kanilang ginagawa ay ang pagsuri sa pinagmulan ng balita. Galing ba ito sa isang kilalang news organization o sa isang hindi pamilyar na website o Facebook page? Ang pagiging pamilyar sa mga mapagkakatiwalaang sources ng balita, tulad ng mapangunahing pahayagan at broadcast networks, ay isang mahalagang unang depensa laban sa fake news.
Bukod sa pagsuri sa source, natututo na rin ang mga tao na tingnan ang mismong nilalaman ng balita. Sinuportahan ba ng mga datos o testimonya ng mga eksperto ang mga sinasabi sa artikulo? Mayroon bang ibang news outlets na nag-ulat ng parehong kwento? Ang pag-cross-check o paghahambing ng impormasyon mula sa iba't ibang sources ay isang epektibong paraan upang makumpirma kung ang isang balita ay totoo. Sa Malabon, may mga lokal na grupo at organisasyon na nagsasagawa ng mga seminar sa mga barangay upang ituro ang mga simpleng hakbang na ito, lalo na sa mga nakatatanda na hindi gaanong pamilyar sa teknolohiya. Ang social media at telebisyon ay nananatiling pangunahing pinagkukunan ng impormasyon. Sa telebisyon, mas madaling matukoy ang kredibilidad dahil kilala ang mga news program. Ngunit sa social media, mas malaki ang hamon. Dahil dito, dumarami ang gumagamit ng mga fact-checking websites. Mga organisasyon tulad ng Vera Files at Rappler ay may mga fact-check articles na madaling mahanap online. Kapag may kahina-hinalang post, natututo na ang mga taga-Malabon na i-search ito kasama ang salitang fact-check upang malaman kung ito ay na-verify na bilang totoo o hindi. Ang edukasyon ang pinakamabisang sandata. Ang pagtuturo ng media and information literacy sa mga paaralan ay isang mahalagang hakbang upang ang susunod na henerasyon ng mga botante ay maging mas handa. Ang mga kabataan ngayon na lumaki sa digital na panahon ay may potensyal na maging mga kampiyon ng katotohanan sa kanilang mga pamilya at komunidad. Sila ang maaring magturo sa kanilang mga magulang at lolo't lola kung paano mag-navigate sa komplikadong mundo ng online information, na tinitiyak na ang buong pamilya ay gumagawa ng mga desisyon batay sa katotohanan, hindi sa kasinungalingan. Ang pagkakaroon ng mataas na antas ng media and information literacy ay may direktang koneksyon sa pagiging isang mas mahusay na botante. Kapag ang isang mamamayan ng Malabon ay marunong ng kumilatis ng impormasyon, hindi na siya madaling madala ng mga matatamis na salita o mga walang basehang pangako. Sa halip, ang kanyang pagpili ay nakakabatay na sa plataporma, track record, at tunay na kakayahan ng isang kandidato. Ang focus ay nalilipat mula sa personalidad patungo sa polisiya. Tinatanong na nila, ano ang konkretong plano ng kandidatong ito para sa problema sa baha? Paano niya palalaguin ang mga lokal na negosyo? Ang mataas na MEL ay nagbubunga rin ng mas aktibong pakikilahok sa mga usaping pampulitika. Ang isang botanteng may sapat na kaalaman ay hindi lamang bumoboto tuwing eleksyon. Nakikilahok din siya sa mga talakayan sa komunidad, dumadalo sa mga public consultation, at hindi natatakot na magtanong sa mga lokal na opisyal. Nauunawaan niya na ang demokrasya ay hindi nagtatapos sa araw ng halalan. Ito ay isang patuloy na proseso ng pakikibahagi at pagbabantay. Ang mga botanteng ito sa Malabon ang nagiging boses ng kanilang komunidad, na tinitiyak na ang mga pinuno ay nananatiling tapat sa kanilang mga sinumpaang tungkulin.
Ang benepisyo nito ay umaabot sa buong komunidad. Kapag ang karamihan sa mga botante ay mapanuri at may kaalaman, mas mataas ang kalidad ng pamumuno na kanilang naihahalal. Ang mga nanalong opisyal ay mas malamang na maging responsable at may tunay na malasakit, dahil alam nilang binabantayan sila ng mga mamamayang hindi basta-basta maloloko. Ito ay nagreresulta sa mas mahusay na serbisyo publiko, mas epektibong mga solusyon sa mga lokal na problema, at isang gobyernong tunay na kumakatawan sa interes ng mga tao. Ang isang komunidad na puno ng mga botanteng may MEL ay isang mas matatag na komunidad. Kaya naman, sa bawat isa sa atin, lalo na sa mga kababayan natin sa Malabon, ang panawagan ay malinaw: maging mapanuri at responsableng mamamayan. Huwag tayong magpadala sa agos ng maling impormasyon. Gamitin natin ang mga kagamitang nasa ating palad upang salain ang katotohanan mula sa kasinungalingan. Bago mag-click, mag-share o maniwala, mag-isip muna tayo. Ang bawat boto ay mahalaga at ang isang boto na ibinatay sa katotohanan ay may kapangyarihang magdala ng tunay na pagbabago. Ang kinabukasan ng Malabon ay nakasalalay sa ating mga kamay at nagsisimula ito sa pagiging isang matalino at mapanuring botante.